Ayan yung venue. Ayan. So, ito yung post office. Dito tayo sa Quezon City guys, merong event dito mamaya. Ayan, oh. Dito tayo. So ito yung police. Ang dami ng police guys. Mamaya dito yung mga kasama natin. Ayan yung mga police. Ang dami, naka-formation. <coughs> Tapos SMNI, ayun, ang dami.
Ang tatay.
Hey!
Diba? Dito tayo.
Ayan, hindi masyadong kita sa harap eh, no?
Oo.
Ang dami na pala dito sa likod.
Pero ang dami ng tao. Alam mo, dito makikita natin, mararamdaman natin ang tunay na pagmamahal ng mga taga-barangay Pinyahan. Pinyahan po ba kayo lahat? Oo.
Taga saan natin?
May Botocan! Sige, para mabati natin, mga taga-Botocan!
Botocan! Ay!
Ah, Botocan sila.
Ano pa? Ano pa barangay?
Bakit Pinyahan? Ano po? Botocan, kakasabi ko lang, di ba? <laughs> Tinawag yung bisita. Tiga Botocan. Sino pa po? Baka may ibang barangay pa.
Saan?
Ano pa barangay dito? Barangay UP Campus!
Picasso! Ayan, grabe.
Pero, para ang dami, Botocan! Oh, sorry!
O ay, nasan yung talagang dito?
Alayo.
Barangay Pinyahan!
Ayun, may pinyahan din. Kayo naman, oo.
Salamat kay taga Pinyahan.
Diba?
Ayan. Oh, eto naman, may mga dumating.
Ay, eto.
Ay! Babasa ng t-shirt, number 10 sa balota, Attorney Jimmy Bondoc!
Attorney Jim. Oh!
Ayan.
Diba?
Enjoy lang kayo
Alam niyo, mamaya matutubang enjoy lang po tayo kasi may iba't iba tayong mga artista. Meron din talaga mga gwapo at magaganda mamaya babati sa ating lahat.
Doon sa loob.
Nakauna na kami ng partner ko.
Oo.
Nagpa-picture na po kami.
Yes, ang saya-saya mag-host, no? Hindi po akala mo, ang dami upuan pero walang tao. So dito tayo. Diba? Alam mo, mga pupunta po yung mga bisita, mga alas 10 pa. Tapos yung banda po, hindi na rin po sa stage kakanta. Dito na lang din. Kasi nga, mas maaga kayong dumating. Diba? Gusto niyo ba yun? Huwag mo naman ako titigan, anak. Baka naman, gandang-ganda ka sa akin, anak. Oo! Oh, si nanay, sabi, mane. Di ba? Ayan dapat. Nanay, nagtitinda ka lang mane?
Hindi.
Oo.
Ay, magkano? Magkano?
Sa lahat na gusto bumili ng mane, si nanay nagtitinda. Magkano, nay? 10 lang. O, akalain.
10 piso lang.
Di ba, akalain mo yun, oh, nakikinig lang si nanay, nagtitinda pa lang mane.
Diba?
Masarap ang mane, di ba, nay? Oo.
Kikita pa.
Diba? Magkano yung mane? 10 piso? 5 piso mo yan, ubos yan. Nagalit si nanay.
Partner, ayan, para habang iniintay natin ang iba pa nating mga kasama, meron tayong ipapapanood sa kanila na video. Ayan.
Nakikita niyo po ba yung stage? Nakikita niyo po? Palakpakan niyo po yung mga sarili niyo, nakakakita na kayo.
Oh, natin ito.
O, di ba? Kami itong nag-host, di ba na kami binigyan ng tubig? Hindi ko babatiin yung nasa t-shirt mo. Charay! Okay, mag-enjoy lang po kayo dyan ha. Madlang people, mag-enjoy lang po kayo dyan.
Guys, so ayan. Thank you very much sa inyo guys. Yung iba nating kasama nandun na sa Quezon City, Caravan. Ayan. Ayan, nag-set up pa lang. Maaga pa kasi guys. Mag-umpisa tayo mga alas 4 pa. Ayan. Yan yung ano dito ngayon na set up. So meron pang sounds, no? Isang katutak na pulis yung attend.
Ayan, nag-set up pa lang guys, hanggang doon sa may dulo. Ayan.
Pilipinas unahin, sa buhay asin, pumata kayo sa amin. Bondoc, Bato, Bongo, Bata, Marcoleta, Lambino, Rodriguez, Salvador, Quiboloy sa Senado. 10, 22, 28, 13, 24, 38, 53, 56, at 58, plus 42, 210 straight. PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban Street.
So, yan guys, thank you very much. Ang dami natin mga kapulisan.
Marky, Marky, Bato, Hero sa Malabon, Marky, Marky, Bato.
Yan, thank you very much po sa inyo. May sounds kasi guys, kaya putol-putol tayo. Ayan, may sounds pero isang katutak na pulis yung dumating.
Sa Manila, ako ay nananabik. Mabaliw-baliw ako sa kanyang mamahalin. Okay lang di maiwasan na
Mamaya na, gutom pa ako eh.
Marky, Marky, Bato, Hero sa Malabon, Marky, sa Manila.
Yan, batalyon po yung pulis. Okay lang yan, mas maganda for seguridad natin, no? So hanggang doon sa gilid guys, ayan. Hi ma'am, good afternoon.
PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban, PDP Laban Street. Alam ko po na alam natin ang ating gagawin. Alam ko po na alam natin kung paano natin pipiliin ang ating mga kandidato. Meron po akong tatanungin sa inyo. Taas ang kamay, ho. Sino ang gustong sumakay sa eroplano? Ako bibili ng ticket. O, dami. Tingin. Kaya lang po ang piloto, yung driver ko. Oh, bet ayaw nyo na. Oh, isa pa po, isa pa. Sino po ang papayag magpa-opera sa ospital?
Kapraso lang po hiwa. Pero hindi doktor yung o-opera. Payag? Hindi. Okay. Nakita nyo na po. Ibig sabihin, kinikilatis natin yung gagawa nung dapat gawin. Halimbawa po, nag-apply ako sa inyong security guard. Ano po una nyo hahanapin sa akin? Ha? Okay. Sabi dito, lisensya. Tama po yun, lisensya. Bakit lisensya? Kasi pag may lisensya, alam natin na yung security guard na nag-a-apply, sanay, qualified, alam ang gagawin, mapoproteksyonan tayo, marunong humawak ng baril. Ganun din po sa halalan. Piliin natin mabuti ang mga nag-a-apply, ang mga kandidato. Madali naman pong sipatin. Madali naman pong alamin. Minsan doon lamang sa hilera nung pagkakabuklod-buklod ng mga kandidato.
Sana ano ko lang.
Sa Kongreso, ibig sabihin po, Senado at saka yung House of Representatives, yung mga congressman, ano po dapat sa Senado? Anong ginagawa sa Senado? Anong ginagawa sa Kongreso? Batas. Kaya pagka Senado ang pinag-usapan o Kongreso ang pinag-usapan, dapat abogado. Tama po. Mamaya na po. Okay. Dapat po abogado dahil alam nila ang kanilang gagawin kasi sila'y aral sa batas, batas ang ginagawa. Okay, halimbawa po, makikita ninyo para lamang magkaroon kayo ng idea doon sa motive pa lamang ng mga tumatakbo. Dalawa po ang linya ng mga kandidato.
Jimmy Bondoc.
Dito yung hilera ng mga sikat, ng mga political dynasty, ng mga mayayaman.
Itataas niyo po yan pagdating ni Jimmy Bondoc.
Pero dito sa kabila po, hindi naman mga sikat ang nandito.
Sana wag umulan. Ay, gawa sir.
Dalawa lang po sikat doon eh.
May maambon po.
Yung nagbigay sa atin ng malasakit at saka yung talagang lumalaban sa mga masasamang loob.
Sana hindi lumakas yung ulan, no?
Pero karamihan po sa kanila, mga abogado.
Kawawa yung ating mga kababayan, guys. Nakapayong na lang sila, oh.
Hindi po sikat, hindi tanyag, pero mga abogado.
Umaambon. No, kawawa yung ating mga senior citizen.
Ano po ibig sabihin nun? Sino sa dalawang guhit ang gusto lamang manalo at sino ang handang maglingkod sa ating bayan kung sila ay mahahalal?
Umaambon. Ang dami pa naman natin, ano, ayan, oh.
Sapagkat ang kanilang hilera ay puro abogado.
Ang dami pa namang tao guys.
Hindi sikat, walang pera, pero handang-handang tumupad sa tungkulin as soon as they are elected.
So umaambon lang, no? Medyo umaambon. Sana wag lumakas yung ulan.
Kayo na po ang magdidesisyon niyan, kayo na po ang magsasabi niyan kung sino ang karapat-dapat sa darating na eleksyon sa May 12. Napakahalaga po ng inyong pipiliin sapagkat ang inyong pipiliin, hindi lamang po yan para sa ating lahat ngayon, kundi para sa kinabukasan ng ating anak, ng anak ng ating mga anak, kung ano ang iiwanan nating buhay sa kanila.
Sir.
Sapagkat ang ating pong mga congressman, mga senador, sila ang humuhubog ng ating kinabukasan. Sila ang humuhubog ng batas para sa ating kaligtasan, sa ating kalinisan, sa ating kapaligiran, sa ating lahat ng lahat ng bagay para sa ating araw-araw na buhay. Yun lamang po ang aking habilin ngayong gabi sa inyong lahat. Sa darating pong Mayo 12, suriin po ninyong mabuti ang inyong mga kandidato. Huwag po kayong magpapasilaw sa bigay. Yan naman pong bigay, hindi ko sinasabing huwag ninyong tanggapin. Pwede po ninyo yung tanggapin. Pwede rin po ninyong ipakita pagkatapos ninyong bumoto kung sino ang inyong binoto. Kasi pagka po halimbawa, binigyan ko kayo ng ayuda at sinabi kong iboto nyo ako, hindi po maganda yon. Pero pag kayo'y bumoto at hindi ako ang binoto nyo, pakita nyo sa akin, hindi ako ang binoto nyo. I can tell you this, wala silang magiging cause of action against you. Pero kayo, meron kayong cause of action against me. So huwag kayong matakot tumanggap, pero bumoto ng tama. Yun lamang po ang aking message. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Once again, palakpakan po natin Attorney Virgilio Garcia.
Virgilio Garcia!
Alright.
Napakagandang mensahe, partner.
Yes. At para rin talaga sa atin dahil malalapit na naman talaga ang halalan. Partner, napapansin ko naglabasan ng mga payong dahil umaambon yata. Iyan po ay blessing nating lahat.
Yes!
Dahil nararamdaman ko na ngayong Mayo, tayo naman ang maglilingkod dito sa Distrito 4.
Atin na to!
Yes! And of course, Barangay Pinyahan, Distrito 4. Tawagin naman po natin ang susunod na magsasalita sa ating lahat.
Parang gusto kong pakingayin muna ulit yung ating mga kadistrito, partner.
Yes. Pwede po ba isang malakas na palakpakan na may kasamang hiyawan?
Hiya! Handa na ba kayo? Handa na ba kayo, Barangay Eto na, partner!
Tawagin na natin ang Batang Abogado!
Ang magtutuloy ng marangal na serbisyo at dadalhin natin sa konseho!
Number 14 sa balota, Councilor Attorney Mix Suntay!
Sa mga seniors at sa PWD, kasangga ng kabataan, di kayo magsisi.
Good evening, District 4! Well, alam nyo, ang nais lang namin nila Congressman Bong Suntay, ni Konsehal Kiko Del Mundo at ng Duterte, magsaya kayo. Pero higit sa kasiyahan, ang gusto talaga namin ibigay sa inyo, pagbabago. Kaya kami nakikiusap, alam nyo, sa Mayo 12, maghahalalan na. Dito lang nagkakapantay ang boto ng pinakamayaman sa pinakamahirap. Kaya sana sa Mayo 12, sama-sama tayo. Ibalik natin yung congressman na tunay na nagmamahal at nagmamalasakit sa Distrito 4, Congressman Bong Suntay! Siyempre, huwag natin kalimutan yung aming kaibigan, yung Mr. Insurance sa Distrito 4, yung tao na nakita nyo, grabe magsakripisyo, grabe magbigay ng serbisyo. Tulungan ho rin natin si Konsehal Kiko Del Mundo! Siyempre po, huwag niyo akong kakalimutan. Hindi, pero alam niyo, lagi ko po sinasabi sa aking ina, hindi ako nag-abogasya para magpayaman. Hindi ako nag-abogasya para magtrabaho sa magandang law firm. Nag-abogasya ako kasi sa murang edad, nakita ko yung pangangailangan ng distrito natin. Isang abogadong malalapitan, isang abogadong ipaglalaban sila, isang abogado na gagawa ng magagandang ordinansa para pagandahin ang buhay nila. Kaya ako nag-abogasya dahil po sa inyo. Kaya ako po nakikiusap na sana tulungan niyo po kaming tatlo. Ang nais lang naman namin tatlo, magbigay ng serbisyo sa minamahal naming distrito. Kaya ako po, lagi nagpapaalala lang na itong laban na ho namin tatlo ay hindi lang namin laban. Laban ho natin lahat to. Laban natin para maibalik yung pantay-pantay na pagbaba ng serbisyo ng gobyerno. Laban ho natin lahat to para makuha ninyo yung ayuda plus more. Kasi yung ayuda, hindi na mawawala yan. Pero dahil tapos na ang pandemya, Ang mas kailangan ng distrito natin, ng bansa natin, yung more. More quality education sa anak ninyo, sa apo ninyo. More quality healthcare para sa mga seniors, sa mga taong walang pambayad sa ospital. More pabahay, more trabaho, more kabuhayan. Lahat yan kaya ng gobyerno basta uunahin nila ang interes ng taong bayan. Kaya sana sa Mayo 12, sama-sama tayo, tulungan natin Congressman Bong Suntay, Konsehal Kiko Del Mundo at Attorney Mick Suntay. Muli, magandang magandang gabi, Barangay Pinyahan.
Alright!
Sa mga seniors at sa
Tibay ang ating kumpiyansa kung si Rody Duterte ay andito na. Ang Pilipinas mas lalago pa pag si Duterte ang magdadala. Rody Duterte, miss ka na namin. Ang iyong pagbabalik, hinihintay namin. Rody Duterte, ikaw ang inspirasyon. Ikaw ang gabay sa aming pagbangon. Wala ba tayo mga kamay? Ang Pilipinas ay may mapait na karanasan. Ang martial law ay ating natikman. Kung pwede lang, huwag na nating balikan. Si Duterte ang kailangan. Rody Duterte, miss ka na namin. Ang iyong pagbabalik, hinihintay namin. Rody Duterte, ikaw ang inspirasyon. Ikaw ang gabay sa aming pagbangon. Thank you very much for power. Go straight tayo, Duterte! Hek, hek! Hek, hek! Duterte! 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 Thank you very much. Maraming salamat po.